Patuloy natin itong Yakult. Okay, so alam naman natin na yung marami. Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Nandito po tayo sa aming bahay. So, ito po yung aking mga pinagmamalaki, mga na-achieve po ng aking mga anak. So, ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa Yakult. Okay, kung okay ba ito o hindi. Okay, napakainit. Okay, so tuloy natin. Ang topic na natin ngayong araw ay tungkol dito sa Yakult. Maraming mga vets na hindi ito nire-recommend. May mga vets din naman na nire-recommenda ito. Okay, so sa aking personal experience, marami na ako niresetahan ng Yakult sa aso. Okay? Kaya lang dapat tandaan natin na ang mga sumusunod. Okay. Number one, pag sumobra yung Yakult, magiging constipated yung ating mga alagang hayop. Dapat at least 12 hours ang interval ng pagbibigay ng Yakult. Okay, so number one, yung interval ng pagbibigay. Huwag nating isusunod-sunod na bibigyan sila. Okay, so imbis na makakatulong, makakasama pa sa ating pets. Okay? So, number two, dapat yung sizes ng aso natin. Parang gamot din yan. Kailangan kung ano yung pwede lang sa kanila, yun ay ibigay. Halimbawa ito, hindi ito po pwede sa mga small size, mga mini pins, mga maliliit na mga Pomeranian. Kung Pomeranian saka mga mini pin, at least 1/4 lang, yung mga small breeds, small toy breeds. 1/4 lang nung Yakult. Pagka nabigyan natin sila, i-rep natin sila. Then yung mga medium, kagaya ng mga Shih Tzu, pwede na half siya. Shih Tzu, mga Aspin natin, mga medium, half Yakult siya, then 12 hours interval. Okay? Yung mga large breed naman, mga German Shepherd, mga Malinois, Doberman, Rottweiler. So isang buo, bigay natin sa kanila 12 hours interval. Then pagka nakita natin na medyo nabubuo na yung kanilang dumi, stop na natin. Kasi madalas napapansin ko na pag nireset ako yung Yakult, nasasarapan na bigyan ng may-ari. <laughs> So ang nangyayari, hindi niya ini-stop, dire-diretso. Pagbalik ng aso, pag pinalpate ko, tignan ko, Masyado lang constipated yung aso, hirap naman ngayon dumumi. Okay na siya, magaling, kaso constipation naman ang problema. So, ang nangyari, baliktad naman, ititreat naman natin yung constipation niya. Okay? So, ayun, i-recap natin. Number 1, kailangan yung interval ng pagbibigay, every 12 hours or twice a day. Then, yung sizes o recommended na ibibigay natin sa ating alagang hayop. Then, pag okay na siya, stop nyo na. Okay? Okay, ayun. Okay daw, sabi ni Magnus. Yan ang aking pet dog. Isa pa. Okay, so maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. To Police Doc Bernie, Hayop na Doktor.